So sana naman walang sumisingit.
Hi mga Lods, it's me Jowdyt. Usap-usapan ngayon ang insidente, sa pagitan ng kapamilya actress, na si Francine Diaz, at ng bandang Orange and Lemons, matapos ang pagtatanghal ng mga ito, sa isang event, sa San Jose Occidental Mindoro, nitong Martes, April thirty. Sa video ay makikitang habang nasa stage ang bandang Orange and Lemons, ay biglang tinawag ng host si Francine Diaz, upang umakyat ng stage.
Bago tayo makijazz sa ating banda, may isa muna gustong sumorpresa sa inyong lahat. Handa na ba kayo, Oxy? Parang mahina pa ang energy. Oxy, handa na ba kayo? Naka-ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Magandang gabi, San Jose!
Dito ay makikita na ang pagkagulat ng lead vocalist ng banda. Agad naman itong nilapitan ng organizer, ngunit tila hindi pa rin ito nagkaintindihan.
Inyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Makikitang habang nagsasalita si Francine, ay pinatunog ng vocalist ang kanyang gitara, dahilan para mapahinto si Francine sa pagsasalita. At dito na nga nagkaroon ng tensyon sa stage.
Can we play the music? I close my
Dito ay tila makikita ang pagkairita ni Francine ngunit tuloy pa rin ito sa pag-perform.
Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go!
At magre-request pa nga ito na lakasan ang music.
Palakas po, please! Thank you! Summer air.
At dito na nga ay mapapansin, ang pag-walkout ng vocalist ng banda.
Samantala si Francine ay tuloy lamang sa kanyang pagtatanghal. Sa huli ay nanghingi rin ng paumanhin ang vocalist ng banda, ngunit hindi nito napigilan ang magbigay ng pahayag.
Gusto ko lang uh, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba?
Sari-sari naman ang naging komento ng mga netizen tungkol dito.